Dito yung mga sakay ng Punta Kalentong. Ayan. Alam niyo na siguro ako nasan na ako, no? Palabas na ako, R. Hidalgo na to. R. Hidalgo. Ayan. Natatanaw niyo na sa dulo yung Mercury Drugs na yun, no? Tapat ng Plaza Miranda ng Quiapo Church. Quiapo Church na po to, itong uh, palabas kong to, katapat na po ng Quiapo Church. Eto, meron ako ituturo sa inyo, historical place. This is the Bahay Nakpil, A. Bautista Street, Quiapo. Ah, nasa Hidalgo tayo, then liliko tayo. Lang. Paunahin lang natin yung jeep. Ayan. So, siya na po, Quiapo to at maraming mga eksenang ganyan. Ayan. Yan. Natatanaw niyo po yung Jollibee na yan. Yung Jollibee na yan, yan po. Then, ah, uh, liliko tayo dito. Ito ang A. Bautista Street. A. Bautista Street to. Itong lilikuan ko na to. Ah, dito kami nagkita nila Ma'am James Casalme, ni Alda, ni Oscar. Dito yon place na yon. Teka, lalakarin ko A. Bautista. Okay. Dito tayo sa A. Bautista. Pupuntahan natin ang bahay ng mga Katipunero. Ah, dito tumira ang ah, balo ng Supremo Andres Bonifacio, ang unang lakambini ng Katipunan na si Gregoria de Jesus na pinakasal kay Julio Nakpil, kalihim ng Katipunan. Yes. Ayan po, A. Bautista Street. Tuturo ko sa inyo ha. Ito, sa makasaysayang lugar. Natatanaw niyo na ba yung dalawang flag na yon? Flag ng, uh, flag ng Katipunan tsaka ng flag ng Republika. Eto na po tayo. Ayan. Julio Nakpil, revolusyonaryo at uh, kompositor ng mga awit ng Katipunan. Ayan. Pamahalaang Lungsod ng Maynila. Ayan. Pamumuno ng Mayor Honey Lacuna. Ayan. Ayan po ang Nakpil House. Yan. Babalik po tayo dito. Hindi ko alam, ah, baka by next Saturday. Ayan. Kasi po, uh, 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 available lang po to every Saturday lang po ng nine A M hanggang four P M. Galing na po kami dito. Naka-file po yan sa Katipunan Files, sa M A B K Files. Ayan po. Ayan. Okay na po. Basta nakita niyo po itong bahay na to, this is historical.